Mga sikretong buhay ni Kathryn Bernardo na magugulat ka. Sa industriya ng showbiz, maraming nakakakilala kay Kathryn Bernardo, pero may mga bagay ka pa bang hindi alam tungkol sa kanya? Bilang isang mahusay na aktres, hindi lang pag-arte ang kanyang talento. Mahilig din si Kathryn sa photography bilang isang libangan. Hindi lahat ay may alam na si Kathryn ay isang certified dog lover. Mayroon siyang mga alagang aso na itinuturing niyang pamilya. Kahit kilala bilang isang fashion icon, simple lang ang personal na estilo ni Kathryn. Mas pinipili niya ang komportable na damit. Sa edad na 14, Kathryn ay nagsimula na sa kanyang acting career. Maaga siyang natutong balansehin ang trabaho at pag-aaral. Kathryn ay aktibo rin sa pagtulong sa komunidad. Tahimik siyang sumusuporta sa mga charity works at advocacies na malapit sa kanyang puso. Bihira lang malaman ng publiko, pero passionate si Kathryn sa pagluluto. Madalas siyang magluto para sa kanyang pamilya at mga